Alam mo ba na ang mga bitamina ay parang mga superhero ng katawan natin? Pero kahit mga superhero, may iba't iba silang kakayahan. May dalawang malalaking grupo ng bitamina ang dapat nating kilalanin. Ito ang water-soluble vitamins at ang fat-soluble vitamins. At ito ang pag-uusapan natin sa video natin ngayon. Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Ako po si Renz Marion, isa po akong nurse at pharmacist. Unahin natin ang pagkakaiba ng fat-soluble at water-soluble vitamins. Ang vitamins ay mahalaga sa ating kalusugan, ngunit may dalawang uri nito na kailangan nating maintindihan. Ito ay ang water-soluble at fat-soluble vitamins. Ang water-soluble vitamins tulad ng vitamin C na makukuha sa mga citrus fruits at vitamin B twelve na matatagpuan sa mga karne at dairy products ay madaling matunaw sa tubig. Kapag uminom tayo ng tubig kasama ang mga pagkaing mayaman sa water-soluble vitamins, mas mabilis silang maabsorb ng ating katawan at magamit sa iba't ibang proseso. Halimbawa, ang vitamin C ay kilala sa pagpapalakas ng immune system at pagtulong sa paghilom ng sugat. Pinoprotektahan din nito ang ating cells laban sa damage mula sa free radicals. Ang vitamin B twelve naman ay mahalaga para sa produksyon ng red blood cells, tamang paggana ng nerve cells, at nagbibigay ng enerhiya. Dahil ang vitamin B twelve ay nakakapagbigay ng enerhiya, mas mainam na inumin ito sa umaga para hindi makaapekto sa inyong tulog. Ang isa pang malaking pagkakaiba ng water-soluble vitamins at fat-soluble vitamins ay ang paraan ng pag-iimbak ng mga ito sa ating katawan. Dahil natutunaw sa tubig, ang excess water-soluble vitamins ay hindi naiimbak sa katawan at nailalabas sa pamamagitan ng ating ihi. Kaya naman, kailangan natin itong kunin araw-araw sa ating pagkain. Kung gusto mong magkaroon ng enerhiya buong araw, ang vitamin B twelve ang kailangan mo dahil nakakatulong itong i-convert ang pagkain natin into energy. Mas mainam na inumin ito sa umaga para bang nagbibigay ka ng fuel sa iyong katawan para sa isang produktibong araw. Ngayon naman, pag-usapan natin ang fat-soluble vitamins. Ang mga ito ay natutunaw sa taba at nangangailangan ng fat para maabsorb ng ating katawan.
Kabilang dito ang vitamin A, vitamin D, E at K. Dahil kailangan ng fat para ma-absorb ang mga vitamins na ito, pinakamainam na inumin ang mga ito pagkatapos kumain ng pagkaing may taba. Hindi kailangan ng sobrang daming fat. Kahit maliit na halaga lang tulad ng low-fat milk o yogurt o pagkain na niluto sa mantika ay sapat na. Ang vitamin D halimbawa ay mahalaga para sa kalusugan ng buto at immune function. Nakakatulong din ito sa pag-regulate ng calcium at phosphorus sa ating katawan. Ang vitamin A naman ay mabuti para sa ating paningin, immune system at reproductive health. Ang vitamin E ay isang antioxidant na tumutulong protektahan ang cells laban sa damage at ang vitamin K ay mahalaga para sa blood clotting at bone health. Ngayon, paano naman ang multivitamins? Dahil ang multivitamins ay halo-halong pinagsamang water at fat-soluble vitamins, pinakamainam itong inumin kasabay ng pagkain. Pwede rin itong sabayan ng tubig para sa water-soluble vitamins. Ngunit tandaan, hindi lahat ng water-soluble vitamins ay maa-absorb ng maayos kapag ito ay kasabay ng fat-soluble vitamins. Para sa full absorption, mas maganda kung hiwalay na inumin ang water-soluble at fat-soluble vitamins. Para naman sa mga nagbabalak magbuntis o buntis na, mahalaga ang prenatal vitamins. Pinakamainam itong inumin bago pa man magbuntis, lalo na ang folic acid na kailangan para sa development ng neural tube ng baby. Inumin ang folic acid sa umaga nang walang laman ang tiyan at ang prenatal vitamins naman ay kasabay ng pagkain. Mas maganda itong inumin kasama ang breakfast o lunch para maiwasan ang upset ng stomach o yung acid reflux. Para naman sa calcium, may dalawang uri nito, calcium carbonate at calcium citrate. Ang calcium carbonate ay mas mainam inumin kasabay ng pagkain dahil kailangan nito ng stomach acid para maabsorb. Samantalang ang calcium citrate naman ay pwedeng inumin kahit walang kasabay na pagkain. Tandaan, hindi lahat ng tao ay kailangan ng vitamins kung kumakain kayo ng balanseng pagkain. Pero kung hirap kayo sa ganitong diet, maaaring makatulong ang pag-inom ng vitamins. Narito ang ilang halimbawa ng mga kilalang brand ng vitamins sa Pilipinas. Ascorbic acid or vitamin C na Poten-Cee, Fern-C at Cecon. Multivitamins ng Centrum at Enervon at vitamin B complex ng Neurobion.
Kung kulang kayo sa mga bitamina, maaaring magdulot ito ng iba't ibang sakit. Halimbawa, ang kakulangan sa vitamin C ay pwedeng magdulot ng scurvy na nagpapahina ng immune system at nagpapahirap ng paghilom ng sugat. Ang kakulangan naman ng vitamin B twelve ay pwedeng magdulot ng anemia at nerve damage. Samantalang ang kakulangan sa vitamin D ay pwedeng magdulot ng osteoporosis at weakened immune system. Yan ang tips natin para sa araw na ito. Thank you for watching. Kung may katanungan po kayo o suggestion para sa ating susunod na topic, i-comment nyo lang po sa aking comment section. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Stay healthy and stay informed. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod na health tips. Salamat po sa panonood at alagaan ang inyong kalusugan.